Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, kamusta po kayo on a, ano na? Trusting Tuesday. Yay! Alam mo, talagang napakabuti ng Panginoon, ano? Talagang pwede tayong magtiwala sa Kanya bawat araw. Sabi nga natin, every gising is a blessing. Every breath is a privilege.
Um,
Lalo na po sa aming mga seniors, sabi nga ni Ness, tayo daw ay nasa boarding na, dad. Magbo-boarding na tayo unless, sabi niya, ang pinakagusto natin yung rapture, di ba? Yun yung gusto natin.
eh, talagang malapit na, ano?
Okay. Malapit na nga po. So mga kaagapay, kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa seven oh two D Z A S. At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio o P M radio. At narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa. Mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao, ayan. At nakikinig din po kayo gamit po ang transistor radio o yung ating P M radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa D Y V S mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo, kung may maganda po kayong internet connection, definitely maganda po yung inyong reception. At okay lang yun, di ba? Basta naririnig niyo po yung ating diskusyon. Yun, yun po yung gusto natin. Faith comes by hearing the word of God. And that goes as well sa ating po mga kaagapay na nandiyan po sa iba't ibang bansa, lalo na ating mga overseas Filipino witness, ganun din yung ating mga kaagapay na nag-migrate na dyan, di ba? Alam natin na ano, pagpapala ng Panginoon yan, you have brought you there. So ang dalangin natin sa Panginoon, maging blessing ang ating programa sa inyo at ma-encourage na lagi pong ipanalangin ang Pilipinas. <laughs> Di ba?
Mm.
Yun dapat, panalangin ng Pilipinas para po sa ano sa ating pong bansa. So anyway, wherever you are, salamat sa Panginoon na nak-, naka-tune in kayo dito sa atin sa buong araw ng programa ng D Z A S. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayo mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po magpatuloy tayo to, to serve the Lord at gawin natin yun. Patuloy tayong magtiwala sa pangako ng Panginoon sa bawat araw sa ating buhay. Yun po yung nagpapatatag sa atin. At wag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami.
Palatuntunang gabay sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay habdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo po naman ay patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan po natin epilepsy and the family. Ah, kasi po ang first week of September, which is this week, National Epilepsy Week. Kahapon, pinag-usapan natin kung ano yung epilepsy at ang effect nito sa pamilya. Nakita natin na hindi madali po yung pagharap sa karamdamang ito at kailangan na maunawaan ng individual at ng buong pamilya ang ano ba ang epilepsy upang ma- maharap po ito at magtulungan para po mapagtagumpayan yung challenge na ito. So ngayon, pag-usapan natin, ano bang kahalagahan ng attitude? Yung atin pong pagtanaw, yung atin pong how do we face this, no? Ang environment po ng pamilya ay napakahalaga sa pagharap sa epilepsy at maaring maka-influence sa severity o yung paglala at sa impact ng kondisyong ito. Kung ang attitude po ng mga member ng pamilya sa epilepsy ay negative, ang bata na may epilepsy ay maapektuhan din sa negatibong paraan na magdudulot din ng negatibong effect sa family at sa functioning nito. Ang negative attitude patungkol po sa epilepsy ay maaaring magresulta mula po dun sa stigma na ikinabit sa epilepsy ng society. Ang mga attitude na ito ay ang mababang expectation sa batang may epilepsy at yung paniniwala na ang bata kailangan talaga siyang maproteksyonan. Alam niyo po yung overcompensation ng mga magulang upang magkaroon ng control sa unpredictability ng seizure disorder, maaari daw pong magdulot ng overprotectiveness. Ganun naman talaga talaga yung mga parents. So ang mga pag-aaral po ay nagpapahayag ng overprotectiveness or restrictive families ay kaugnay po sa poor adjustment at poor acceptance ng epilepsy. Ipinakita rin po ng mga pag-aaral na ang mga bata na nakikita ang kanilang mga magulang na mas over-controlling at mas depressed ay may mas maraming behavioral problems. So ang overprotectiveness ay maaring humadlang at magpabagal sa emotional maturity at magdulot po sa bata na maging over-dependent sa kanyang pamilya.
Ang bata rin ay maaaring magkaroon ng kakulangan sa social skills, maging passive sa kanyang pagkilos, at walang kakayahan upang magkaroon ng normal peer relationships o mga kaibigan. So ano yung mga dapat na intervention? Sabi nga, kapag ang mga pamilya ay nakakaranas ng difficulties na makope sa epilepsy, makakope sa epilepsy, ang mga interventions ay kinakailangan upang ma-improve ang outcome para po sa buong pamilya. Ang education ay nakakatulong upang maalis ang mga stigma na kaugnay sa epilepsy at maaring makatulong upang ma-improve ang function ng pamilya. Ang information ay isang mahalagang component na makakatulong po sa mga magulang, sa bata mismo at sa mga kapatid upang maharap nila ng maayos ang diagnosis ng epilepsy. Kaya nga po, kaya lang, marami pong pamilya ay nagsasabi na konti lang daw po ang nare-receive nilang advice mula sa healthcare professionals kapag ang bata ay unang na-diagnose na may epilepsy. Napipilitan po ang mga magulang na sila mismo ang maghanap ng information. So kung walang accurate at malinaw na information, ang mga bata po ay maaaring makaranas ng inappropriate o hindi akma na adjustment. Nagkakaroon siya ng hindi akmang adjustment o maladjustment dahil po sa pamamaraan ng kanilang nadarama patungkol sa kanilang disorder o sa pamamaraan na sila po ay tinatrato. So ang mga pag-aaral din po nagsasabing kapag ang mga individual ay mas maraming kaalaman patungkol sa epsi-, epilepsy, tumutugon sila sa isang mas positibong paraan patungo po sa mga taong merong disorder. Kaya nga po ang pagtuturo po sa mga tao patungkol sa epilepsy ay may malawak na benepisyo at impact upang ang kanilang attitude ay mas positibo sa mga taong ito po ang disorder. Napakahalaga po ng positive attitude sa individual na may epilepsy at sa buong pamilya na ito yung kanilang challenge. Tulad nga po ng nabanggit, hindi lang po yung bata mismo ang affected, kundi ang mga magulang at mga kapatid. Subalit hindi ito mangyayari kung walang tamang edukasyon patungkol sa epilepsy. So kadalasan po nabibigla na lang ang mga magulang kapag nalaman na ang isang sa mga anak niya may epilepsy. Maaring maging depressed at sisihin ang Diyos o piliing harapin ang challenge na may positive outlook. Kaya nga po napakahalaga ng education. At dahil hindi po ako directly involved sa may mga taong may epilepsy, nag-search po ako kung may mga organization sa Pilipinas na tumutulong sa mga pamilyang hinaharap ito. Ay nakakatuwa naman pong malamang meron.
Nandyan po ang Philippine League Against Epilepsy, P L A E, ang leading professional organization na dedicated po sa pag-improve ng buhay ng mga taong may epilepsy dito sa ating bansa. Nag-o-offer po sila ng support para po sa mga pamilya sa pamamagitan ng Public Awareness Volunteers for Epilepsy Program. Sila yung nag-o-organize ng mga support groups at seminars para po sa mga pamilya at pasyente sa iba't ibang probinsya natin. Nagtitrain din po sila sa pamamagitan ng Epilepsy Manager Program ng mga non-neurologist doctors na mag-provide ng primary epilepsy care sa mga rural areas upang ang treatment ay mas accessible. At higit sa lahat, ang League ay nagkakaroon ng campaign at educational activities sa taunang National Epilepsy Awareness Week, which is now first week of September, upang malabanan ang stigma sa ka- nakaugnay dito. Nakakataba naman po ng puso na malaman na may organization na ganito ang tumutulong upang ma-educate ang mga pamilya sa epilepsy at sa challenge na kinahiharap nila. Pagpalain po kayo ng Panginoon. So mga kaagapay, kung may mga kapatiran tayo sa church at ito po yung kanilang challenge na hinaharap bilang isang pamilya, maging support group talaga tayo sa kanila at tingnan kung paano tayo makakatulong sa pagharap nila sa challenge na ito. Sabi nga po sa Bible, di ba, let us not be weary in doing good, especially to those in the household of faith. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Well, patuloy po tayo. Epilepsy at, fa- at family, hindi madali ang sakit na ito. Attitude, mahalaga. Negative result pag mali ang attitude. But kung uh, posit- positive, nakatutulong. Hindi kayo, hindi tayo magiging overprotective, hindi tayo madidepress, at uh, magiging mabagal ang mga bagay na uh, effect, ang difficulty maiiwasan, education makatutulong upang sa gayon ay uh, mabigyan ng you know, ng positive na action at hindi ma-depress ang mga kinauukulan. Mayroong mga nag-i-improve ng uh, ano, epilepsy program, may campaign, nakatutuwa sa ating bansa, mayroong ganon. At masasabi natin na nakatutulong. Education ay malaking tulong.
Amen. So, binabanggit sa banal na kasulatan, hindi tayo dapat, uh, uh, you know, uh, tumigil ng paggawa ng mabuti dahil ang mabuti ay galing sa Diyos upang tayo naman ay gawing mabuti ang katayuan kung ito po ang ating gagawin. Amen, amen tayo riyan. Patuloy na po tayo sa ating pag-aaral at sa mga sandaling ito ay bibigyan natin muli ng pansin ang mga katanungang ito. Ano ang dakilang dealing ng dakilang Diyos sa atin, sa mundong ibabaw o sa ating planet Earth? Naririto po. Ang ating pong Diyos, dahil sa kanyang sobrang pagmamahal sa atin, ay hindi nagsasawang patuloy na magpaalaala sa atin at tunay na magbabala upang maghanda sa pagsalubong sa mga muling sa, sa pagsalubong sa kanyang muling pagbabalik. Amen tayo riyan. Evangelista Paul Mortiz, pumusto na po kayo, mag-aral na po tayo. Ang salita ng Diyos muling nagpapaalaala ng ganito. Ano po ang sinasabi ng Diyos patungkol sa ating paksang pinag-aaralan? Ano nga po? Ang tunay na kapakinabangan na walang hanggan. Dahil panglangit at hindi panglupa lamang, sa aklat po ng sulat ni Evangelista Mateo, Kapitulo sais, talatang treinta y tres, ano po ang pagbabadya? Pero higit sa lahat, unahin ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pagsunod sa kalooban niya, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Yes, what? Ngunit kung ito ay atin ngang tahasang tatanggihan at magwawalang bahala sa panawagan patungkol sa langit, eh ano ang resulta? Ito naman ang magdadala sa atin sa mainit na impyernong kaparusahan at tunay na kamatayang walang hanggan, pagkahiwalay sa relasyon sa banal na Diyos. Na ang dahilan kung kaya't naparito siya dahil sa isang tunay na pag-rescue o pagdukhaw ng kanyang kamay mula sa langit na bayan. Sa kabilang dako ay ano naman ang aking maaangkin sa kanya, mula sa kanya, kay Jesus. Ang alin nga?
Ang tunay na buhay sa mundong ibabaw. At sa ating planet Earth, sa ating kinatatayuan. Ang buhay na walang hanggan kahit sa langit. Amen? Ngunit, patuloy po ang ating pagsasaliksik sa katotohanan, sa pagsasanay po naman o sa pagsasaysay po naman ng Apostol Juan. Ito po ang puso ng Diyos, the heart of the Bible. Lagi ko nang nababanggit ito kasi katotohanan po ayon sa patotoo ng aklat. Maliwanag talaga. Ang aklat ng Juan tres disisais hanggang twenty-one, ang sentro ng Biblia, ang salita ng Diyos. Ano po ang pagdidiin? Lubos ng salita, pakinggang mabuti. At tanggapin at paniwalaan ang salita ng Diyos na siyang pagkain ng ating mga kaluluwa. Naririto po. Sobrang mahal ng Diyos. Sino? Ang mga tao sa mundo. At ano? Kaya binigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng maniniwala sa Kanya, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Wow, salamat po. Kasi hindi pinadala ang kanyang anak sa mundo, hindi para hatulan ang tao ng mundo, kundi iligtas. Wow, ito po ang buong layon ng nag-iisang Diyos sa tatlong persona. Amen. Hindi para hatulan yung nananalig sa anak. Hindi hahatulan yung nananalig. Amen, amen, amen. Wow, wow, wow. Wala nang kahatulan ang mga taong sa kanya ay lubos na nananalig. Kanino? Sa nag-iisang anak ng dakilang Diyos na sobra kong magmahal sa mundong nahiwalay sa kanya dahil sa kasalanan ng ating mga magulang. Dahil kay Kristo Jesus sa Kalbaryo, dahil sa banal na dugo ng Kordero ng Langit, mayroon na tayong kapatawaran, kung kaya't may kaligtasan. Paligtas na kay Jesus na siyang Kristo na pinahiran ng langis. Amen. Wow! Wow, wow, wow. Amen, amen. Di ba, anak?
Mm-hmm. Opo, Ama.
<laughs>
Natatawa ako eh. Di ba, anak? Opo, Ama. Ako po, um, I gave my life to the Lord noong thirteen years old ako. Sabi nga, it's a process.
Mm.
It's a process. At yung pag tumanggap tayo sa Panginoon, the born again experience. Pero yon talagang ginagabayan tayo ng Holy Spirit. Merong magandang plano ang Lord sa buhay, ang Father sa buhay natin.
Amen.
At sinusunod natin ang Panginoong Jesus, yung example niya. Kaya nga ang desire sa atin to be Christ-like. Yun po yung ating ginagawa. At sabi nga ganun, Sumusunod tayo at ginagabayan tayo ng Holy Spirit sa ating paglago. Hindi tayo pwede ng hayahay. Di ba po?
Mm. Mm.
Kasi ang lagi nga sinasabi, merong transformation. Naalala ko tuloy, yung book po ni, may binigay sa akin po si mami ko noon, Escape from Christendom. If I'm not mistaken, Robert Purnell ba yung author? Alam niyo po, dun sa kwento na yon, kakaya, kapareho yun ng Pilgrim's Progress. Pero dun sa Pilgrim's Progress, umaalis siya, di ba Dad? Umaalis siya mula sa isang sinful na city papuntang celestial city. Sa Escape from Christendom, umaalis siya sa isang Christian city going to the city of God.
Mm.
Kasi nagiging, ano na ba yun, parang, ano na lang, wala na yung spirit dun sa ano. Kaya dalangin natin sa Panginoon, hindi po tayo ganun.
Mm.
Ang mahalaga sa atin, yung kaugnayan natin sa Panginoon. At yun ay lumalago sa bawat araw.
Mm.
Okay po, pray na po tayo.
Amen.
Let us pray. Panginoon, maraming marami pong salamat dun sa dakilang pag-ibig mo sa amin. Minsan nga po inaabuso namin eh, kasi nakatingin lang kami dun sa pag-ibig. Eh hindi po namin nakikita na ikaw din po ay judge. Ikaw po ay hukom. Ikaw po ay galit sa kasalanan. At darating ang panahon, haharap po kami sa iyo at tatanungin mo sa amin anong ginawa namin sa aming buhay.
Yeah.
And we will come before you. At ang dalangin nga po namin, Panginoon, ang mga salitang maririnig nawa namin sa iyo. Well done, good and faithful servant. But that is, Lord, a choice of accountability namin because of the precious gift na ipinagkaloob mo sa amin, dakilang Diyos.
Yes.
And that is the blood of your Son.
Amen.
So Lord, maging ganun po nawa ang aming awareness, yung mag-resonate sa puso namin na kaya kami ligtas, binayaran ng Panginoong Jesus ng kanyang dugo ang aming kaligtasan. So magkaroon kami ng tamang perspective at mag-desire kami na lalo kaming sumunod sa iyo, dakilang Ama, upang matupad ang layunin mo sa aming mga buhay. Yun po yung aming dalangin. Panginoon, today, marami pong salamat sa mga kaagapay na nasa listahan po namin ngayon, Panginoon. Unang-una na po, si Jem Esguerra, si Romeo Aguila, Michael Villanueva Montes, ganun din po, Kathy Canacheli Leandicho. Lord, thank you so much how you're blessing her life. Ganun din po, Panginoon, si Ronald Aguilar, si Monica Cruz. Salamat po sa kanila, Panginoon. Lord, ako praying for Kuya Efren Palyorina at this time. At dalangin ko, Panginoon, your protection, your embrace, and everything be upon him, Lord, as he faced today. Special day for him, para alam po din namin, Panginoon, what he went through lately. So, Father, we just pray for your comfort and peace as well. Not only for Kuya Efren, but for the whole family. So, Lord, dalangin namin, patuloy ka, Panginoon, na maging kalakasan at katatagan, lalo na po ng iba pang mga kapamilya namin, mga kaagapay namin, who probably lost loved ones lately. So, Lord, we just pray for your goodness and your faithfulness and your comfort na maranasan nila, Panginoon, each day, bawat segundo, Panginoon, na you are true to your word. Marami pong salamat.
Amen. Panginoon, marami pong salamat dahil kay Kristo Jesus sa Kalbaryo, dahil sa banal na dugo ng Kordero ng Langit, mayroon na po tayong kami, tayong may kapatawaran, kung kaya't may kaligtasan. Lord, marami pong salamat. Paligtas na kay Jesus na siyang Kristo, na pinahiran ng langis. Amen. Kung kaya't tiyak namin, dakilang Diyos, na hindi po ninyo kami talaga lalampasan. Kung kaya't amen, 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 amen.
Natatandaan ko po sa kwento ng tatay ko. Twe, ano ka, Dad?
Ano na yun?
seventeen years old ka nung tinanggap mo ang Panginoon.
Mm-mm. Tumanggap ako sa Panginoon.
Yun po yung daddy ko. Ako po naman, thirteen years old. So, ang tanong ko sa inyo mga kaagapay, ilang taon kayo, di ba po, nung sinuko niyo ang inyong buhay, tinanggap niyo yung ginawa ng Panginoong Jesus doon sa krus ng Kalbaryo para sa ating kaligtasan.
Mm-hmm.
At isinuko natin ang ating buhay sa kalooban ng Ama para yung Ama, yung will niya ang mangyari sa ating buhay. Di ba? So yun yun, yun yung magandang tanong lagi.
Amen. Mahalaga yun. Mahalaga yun.
Opo, mahalaga talaga yun.
Mm.
So ang tanong natin, successful ba? <laughs> Ibig sabihin, fruitful ba yung bawat taon natin? O wasted ba yung taon natin dahil hindi tayo sumunod? Yun yung magandang tanong, di ba?
Mm.
Yun yung choice na dapat nating sinusunod. So mga kaagapay, choice yan. Choice yan to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ang ating po mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo T V, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.